Ayun, good morning mga ma'am sir. Mga nagtatanong po pala kung magkano yung cash nito. Bali, magkano ba yun nung binili ko to nung 2022? Bali, 79,800 po yung cash niya. Tapos sa nagtatanong naman, yung kay ano, ito po yun kung paano kinabit. May ano po siya, bracket po. Yan. Bumili lang po ako ng bracket. Tinornilyo ko dito. Sinukat ko kung gaano kahaba to, itong bracket na to. Kung gaano kahaba yung bracket. Sinukat ko. Tinornilyo ko dito. Ito po. Tapos, tsaka ko nilagay po dito. All goods naman, di naman siya pumapalig. Tibay naman yan. Kahit nabilisan mo, hindi naman siya nagbabibrate o ano. Basta mahigpit lang yung pagkaka... At saka sakto lang yung ano, sakto lang yung sukat ng bracket. Ayan o. So, yun lang muna, RS, mga ma'am sir.